Ang kanilang kapansanan, tila raw isang sumpang itinakda.
Sabi nila, sumpa daw to. Kasi yung lola ng lolo ko, ay masyado mamintas doon noon sa may kapansanan. Yun, sabi ng kapansanan daw sa lola ng lolo ko eh, hayaan mo, makakaanak ka rin hanggang sa apu-apuhan mo, gaya rin sa amin.
Ipinanganak na hindi normal ang porma ng kanilang mga buto. Maliliit ang binti ni Aling Gundina. Baluktot din ang kanyang mga kamay. Si Monchita, mga binti rin ay hindi maayos. Tila iisa ang kapalaran ng mag-ina. Lumaki sila sa panunukso at mainit sa mata ng tao.
Bukod pa doon, sinabihan, alimango, alimango, sabi ganun. Nang nakatira sa dagat, mabuti to, hulihin, saka iulam natin, sabi ganun, mga kapwa namin bata. Yun, nagtatago sila, tapos nagtatawanan-tawanan sila dyan. Eh, sabi ng lola ko, isara mo na lang yung pinto ng bahay mo.
Ang nakabuntis daw noon kay Aling Gundina, naglaho at hindi siya pinanagutan. At nang isilang na ang sanggol, nabalot ng pangamba dahil namana ang kanyang kapansanan.
Ang paa, dito, sa leeg. Oh, anong gagawin ko? Wala naman. Sabi ko, kahit nang ganyan, ang liig ang sike, wala tayo nagagawa niyan.
Puno ng pagtatanong si Monchita. Maraming bakit at paano ang naghari sa kanyang isip. Gayunpaman, batid niyang may dahilan ng Panginoon kung bakit binigay sa kanila ang ganitong tadhana.
Oo, kung minsan naiinggit kami. Sabi ko nga, nanay, sabi ko, eh lola, sabi ko nga, sila oh, tumatakbo oh, saka nag-aaral oh. Ay, wala kang magawa eh, ganyan ang kalagayan mo eh. Hindi, tanggapin mo na lang. Yung ganun. Super kahirap po, hindi mo masasabi. Hirap sabihin, ganito kahirap ang ano. Ang kalagayan kasi mahirap pala pag ganito eh. Kasi kung gusto mo katrabaho, hindi ka makakatrabaho.
Tulad ng kanyang ina, dahil sa kalagayan at kahirapan ay tumanda rin siyang mangmang. Pero sa kabila nito, minsan ding tumibok ang kanyang puso. Subalit, nabigo rin sa huli.
Look at me, look at
Ang 10 taong gulang na si Manuel ang naging bunga ng una at huling pag-ibig ni Monchita. Grade 4 na ngayon ang bata, bagamat hirap, kitang-kita raw sa kanya ang pagsusumikap sa pag-aaral.
Hindi siya uma-absent. Lagi siyang maaga kung pumasok. Tapos active siya sa klase, magaling, magaling siya sa oral. Yung gusto niya, pagkatanghali at saka sa hapon, mag-uwian, gusto niya tapos agad yung mga trabaho niya para makauwi agad siya, una siyang uuwi.
Batid kasi ni Manuel na siya na lamang ang natitirang pag-asa ng kanyang mama at lola.
Pangarap ko po maging guro, pero hindi ko po masisigurado kung matupad ko po.
Kahit pakapos sa baon, pinipilit pa rin ng kawawang bata na itawid ang pag-aaral alang-alang sa mga taong umaasa at nagmamahal sa kanya. Sa murang edad kasi ay maaga na niyang inaako ang responsibilidad at magagawaing hindi kaya ng kanyang magulang.
Naawa po ako sa aking sarili kasi ako lang po mag-isa, wala akong kapatid, walang tumutulong sa akin sa paggawa. Pag nagdadasal ako, sinasabi ko bakit ganun ang sitwasyon ng nanay ko, yun lang. Tulungan kami sa aming hanap buhay.